Why will you insist on building condominium? Dahil kikita ka doon sa contractor ng condominium na may porsyento ka doon, kaya pinag-i-insist mo yung condominium.
Matindi ang naging sagutan sa pagitan ng dalawang senador na sina Cynthia Villar at Risa Hontiveros patungkol sa plano ng DHSUD or Department of Human Settlement and Urban Development na magtatayo ng 3.2 million units ng high and medium rise condominiums para di umano sa mga mahihirap nating kababayan at nangangailangan ito ng tumataginting na 4 trillion pesos na budget. Si Risa Hontiveros ang sponsor ng budget ng DHSUD at kanya itong ipinagtatanggol sa deliberasyon sa Senado. Tila sumabog naman si Villar nang ipinagpilitan ni Hontiveros ang pagpapatayo ng condominium units para sa mga mahihirap imbis na ipamigay na lamang ang lupa sa mga mahihirap at bayaran lamang ng 500 pesos kada buwan. Walang kaabog-abog na sinabi ni Villar na kaya ipinagpipilitan ng kampo ni Hontiveros ang naturang proyekto dahil malaki ang komisyon at kupit dito. Dagdag pa ni Villar, hindi umano libre ang condominium na itatayo at paniguradong hindi ito kakayaning bayaran ng mga mahihirap at sa huli ay mapapalayas lamang sila sa kanilang unit at magiging homeless sila.
Nagkaroon ng pagtatalo si Cynthia Villar at saka si Risa Hontiveros patungkol sa plano ng DHSUD. Ang DHSUD, sila ang dapat nagbibigay ng development ng isang urban area. Isa sa platform ng DHSUD ay mabigyan ng affordability yung mga tao para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. Yan ang pinaka-main goal ng DHSUD. So sa Risa Hontiveros, hindi natin alam kung plano or nakaplano na, gagawin na, or sinasuggest na itong DHSUD, ang budget ng DHSUD ay gumawa ng condominium para sa mga Filipino. Kasi nga, ito ay para sa development ng urban area. Si Cynthia Villar ay disagree dahil naniniwala siya na kung ang development ng urban area pag-uusapan, kailangan dito ay ang focus ay pabahay para sa mga tao na walang bahay, para sa mga Pilipino na wala pang tirahan. So paano mo nga naman i-develop ang isang urban area kung marami pa rin mga kababayan natin na walang sariling bahay? Ang iba ay nakatira sa mga tulay, ang iba ay hindi ma-afford kung paano bumili ng sariling bahay sa murang halaga na dapat ang nagtatrabaho ay ang DHSUD. So nakafocus si Risa Hontiveros para sa middle class na mga Pilipino na kayang maka-afford ng condominium. Sino ba namang mahirap na tao ang nasa mga mahihirap na part ng Pilipinas ang kayang bumili ng condominium? Ang sinasabi ni Cynthia Villar dyan ay hindi yan para sa mga mahihirap.
Bakit hindi na lang ipahulugan sa mga mahihirap sa affordable na presyo na kaya ng mga mahirap na layunin ng DHSUD? Okay? Story time. So magkukwento muna tayo. Kwento ito para sa mga taong pinipilit magkaroon ng sariling bahay. Na akala natin, gobyerno ang makakapagbigay. 5 to 6 years ago, nagpunta tayo ng Pag-IBIG. Yes, Pag-IBIG po tayo. Diyan tayo sa Shaw. Ang Pag-IBIG ay pag-aari ng gobyerno. Ang mga tao, nagtatrabaho, naghuhulog para sa Pag-IBIG. Isa yan sa mga requirements pag ikaw ay empleyado. Ang layunin ng Pag-IBIG ay makapagbigay ng murang pabahay para nababawasan ang mga mamamayan nating Pilipino na walang sariling bahay. Dahil nga naman, kung mababawasan ang monthly rental sa expenses ng isang tao ay malaking kahingahan na. Pero anong nangyari sa Pag-IBIG? 5 to 6 years ago, nagbid tayo ng bahay sa Pag-IBIG. Ang selling price ng bahay ko ay nasa 800,000. Pero yaan ay sobrang taas na sa panahon ng 5 years ago dahil nag start ang value ng bahay 20 to 25 years ago. Ang bahay na binid ko ay nasa 300 to 400,000 lang. Pero dahil sa zonal value, sa civilization, yung value ng lote ay sobrang nagtaas na. So, nasa 800,000. Nakipag-bid tayo dyan sa Pag-IBIG at nanalo tayo. From 800,000, binid natin siya ng 950,000. May kalaban ako dyan. Ang bid niya ay nasa 800 plus lang din. So, nung tayo ang nanalo, tuwang-tuwa tayo. Pagsakay ko ng elevator, merong magjowa doon. Nag-uusap sila. Sabi nung babae, "Okay lang yan, meron pa namang sa susunod." Sabi naman nung partner niya, "Wala, ganun talaga eh." Tapos tinanong ko sila, "Pang ilang bid nyo na?" Sumagot sila, pang-apat na daw. So pang-apat na silang nagtatry makabid ng bahay sa Pag-IBIG dahil sa eagerness na gusto na nilang magkabahay. Ilang Pilipino yung may ganyang gigil na gustong-gusto na magkabahay? Way back 8 years ago, ang eksena ng pagbili sa Pag-IBIG ng bahay ay first come, first serve. So may tinatawag na first reservation, and second reservation, third reservation. Plus, kung sino yung nakatira doon sa bahay na mafo-foreclose, kahit sino pa yan, kahit nag-squat pa yan, yan ang first priority. First priority, yung nakatira or yung dating may-ari. And then, first reservation, second reservation, sila yung mga nagda-down. Kunyari, ang bahay ko ay nasa 800,000, kahit ilang tao pa ang mauna, pumangalawa, pumangatlo, is still 800,000 pa rin mabibili.
yung bahay. Hindi siya katulad ngayon na pinahirapan ng lahat ng Pilipino para makakuha ng bahay. Eto, dito mo makikita kung concern pa ba ang mga gobyerno, lalong-lalo na itong Pag-IBIG na ito. Nasa main goal pa ba sila para sa purpose para magkabahay mga Pilipino? Merong binibid na bahay na 700,000. Ang daming bidder. Hanggang sa umabot yung bid ng 2.5 million from 700,000. Imagine niyo, yung isang simpleng tao na feeling niya kaya naman niyang hulugan yung 700,000 na maagap, kayang magpa-reserve, pero natatalo sa bidding dahil ang nananalo ay yung may mga kakayahan magbayad, lalong-lalo na yung mga negosyante para bumili ng bahay. Nawala na yung goal ng Pag-IBIG, na ang Pag-IBIG Fund para mabigyan yung mga tao ng sarili nilang tahanan. Yan ay katotohanan. Wala na ang first reserve, second reserve, ang nagkaroon na lang ay ang first priority. Kung sino yung nakatira or sino yung dating may-ari. Pero once nawala sa taong yon yung pagiging prioritized, kasi hindi siya nakakapagbayad or hindi niya nagagawa ng paraan, papasok na yan sa bidding. Ipapabid na ng Pag-IBIG yan. So, ang presyo ng value ng ibinibid sa Pag-IBIG ay tumataas din taon-taon gawa ng zonal value sa pagtaas, sa civilization ng isang lugar. So, nasan na yung gobyerno na makakapagbigay pabahay para sa mga taong pinipilit magtrabaho, pinipilit kumayod kasi ang pinaka-main goal naman talaga nila ay magkaroon ng sariling bahay? Nawala na siya. Ngayon, ang DHSUD, ito ang ginagawa. Imbis na mag-focus para magkaroon ng konting pag-asa yung mga tao na kaya nila magkaroon ng sariling bahay. Kasi nga may DHSUD. Pagkakakitaan pa dahil sa planong condominium ang itayo at hindi pabahay na mura para sa mga taong walang tahanan. Hindi na ho natin maaasahan ang Pag-IBIG dahil ginawa nilang bidding. Imagine ninyo, gada merong isang malaking biddingan sa Pag-IBIG. Example, ang total ng lahat ng bahay ay umaabot ng 50 million. Example lang yan ha. Dahil sa bidding, ta times 2, times 3, nagkakaroon sila ng kita na umaabot ng 150 million. So, ganyan na nangyayari. Pinagkakakitaan na rin ng Pag-IBIG. Na hindi dapat kasi nga para sa mga Pilipino yung walang bahay eh. Para nga maumunti ang mga taong nasa lansangan na dyan natutulog, na nagkakaroon sila ng pag-asa na magkaroon ng sariling bahay. Paano angat ang Pilipinas? Hindi nyo na pinaprioritize yung unang pangangailangan, ang magkaroon ng sariling bahay. Gobyerno ang nagputol para sa pag-asa ng mga karamihang mahihirap na magkaroon ng sariling bahay. Sino ngayon nakikinabang sa Pag-IBIG, the bidding?
E di yung mga taong gagawing negosyo ang pagbili ng bahay. Kapag maganda ang area, maganda ang lugar, ibibid nila yan. Depende sa feeling nilang balang araw, ibibenta nila ng triple or four times pa. Gaya nangyari sa Pag-IBIG ngayon. Nawawala yung taong gusto lang magkabahay. May inaabangan sa Pag-IBIG. Then meron kang kaya nila yung 500,000. Isipin mo pa lang na 500,000. Ibibid ko yan, pupunta ako doon. Para sa aking isang mahirap, pag-iipunan ko yan at pipilitin ko. Pupunta ako doon, sino mga makakalaban mo? Magkano yung mga kalaban mo magbibid? So, ibig sabihin, kapag isang mahirap ka at gusto mong pumunta ng Pag-IBIG para magbid ka, kailangan magkano yung makita mong value price, kailangan times 2 yung dala mo para makalaban ka. Kaya ba ng mga mahirap yan? Sino pa ang katuwang ng mga mahirap na walang sariling bahay sa gobyerno para mabigyan sila ng sariling bahay? O, ano nangyari? Umunti ba yung mga taong walang tahanan? Di ba hindi? Ba't tayo mag-e-expect niyan? Eh, hindi na nga natin ibinigay yan sa mga mahihirap. Pag-IBIG, nakitaan ng failure. Failure dahil hindi nagawa yung totoong misyon. Misyon para mapaunti yung mga taong walang sariling bahay. Minsan nasa gobyerno rin yan eh. Hindi naman pwedeng kilos ka ng kilos, gawa ka ng gawa, trabaho ka ng trabaho para makapag-ipon ka ng bahay. Magkano na ang mga value ng mga bahay ngayon? Wala ka nang makikitang 200,000 dyan eh. Gobyerno, pamahalaan, silipin nyo naman to. Para to sa mahihirap oh. Kawawa. Wala na lang magawa.